Alam mo yung Cityland?
Hintay muna ako guys. Biyahe. Awa na ako guys sa paghihintay. Inom muna tayo guys. Habang naghihintay tayo sa susunduin natin. <clears throat> Ito na may tubig ako na baon. Hindi na ako bibili sa 7-Eleven. Mahal 7-Eleven ang tubig. May dala-dala na akong na inumin guys. Valero Street. Dito sa Makati to guys. Valero. Dito Multinational Corporation. Opo guys. Dito lang yan. Tandaan nyo, pag pumunta kayo dito sa Makati, makikita nyo to. Oh. Sana guys, suportahan nyo ang aking vlog guys. Daghang salamat sa inyo guys. Pasalamat ako sa inyo na mga idol. I-like nyo po ang aking Facebook. Jundarino Del Monte. Maraming salamat po mga idol. Maraming salamat po. Katabi ko dito, nag-busy. Kakarga ng package. Deliver na. Traffic. Oh. Traffic. Maambon-ambon pa rito guys. Sana hindi lumakas. Di po, bye-bye. Ingat po kayo sa inyong pag-uwi. Bye-bye.